Well, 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 well. Guys, andito naman tayo sa isang panibagong view sa area na to. At uh, ito, part pa rin to ng ano, ng uh, uh, Sampaguita, which is na bihira din natin ito na pupuntahan, pero itong part na to, uh, area na to, ito ay isa ring uh, nakikita natin na isang magandang area na which is na mag-i-enjoy tayo maligo. Gaya nito, <laughs> tumitilapon yung, tumitilapon yung tubig sa harapan ko. Ayan guys, oh, ayan oh. May alon dyan. So yung mga rock formation. Tapos bahagya dito may beach siya. Ayan yung white sand. Ayan. So ayan, white sand. Tapos ito, rock formation. Uh, tapos yun, oh, dami naliligo sa una, no? <laughs> So ito may isang resource dito na actually uh, doon yung information sa likod, you know? Hindi, hindi pa na-experience na pumasok dito sa loob. Pero uh, doon sa bandang unahan, nandoon may entrance yata doon. So sa may puno doon banda. So hindi ko pa nasubukan makapasok dyan. So ayan guys, no? Tapos dito sa bahaging ano, kanan ko, ayan po yung makikita natin view. Ayan, sobrang nakaka-relax, no? So ayan, ito, uh, try natin mag ano muna, mag uh, lapag tayo ng gamit natin, ha? Dami akong dala. <laughs> Ayan, dami akong dala. <laughs> Uh, galing din ako nagpalipad ng drone. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Sobrang nakaka-relax guys. Sobrang nakaka-relax. Sariwa yung hangin, no? Ayan. Lapinigan Island. So yung um, boardwalk, uh, boardwalk, <laughs> walk <laughs> sa unahan, hindi ko ano, no? Ah, ayun yung may ano sa may lawihon, no? So ayan, ito yung part ng lawihan siguro dito. At doon naman yung sa Bakita, no? So ayan, ang tanawin dito. Sobrang ganda, guys. Ayan. Wow. Tapos yung isang ano rito, yung, <clears throat> yung buhangin niya, uh, normal lang. So uh, um, bahagya sa unahan may mga bato, no? Ayan, oh, may mga makikita tayong mga rock formation na nature talaga tumubo talaga dito sa sa may bahay dagat. Ayan. So pag nag low tide to guys, hanggang doon sa dulo, yung ano na yan, tuyong-tuyo talaga yan. So yan, yung area na paliguan na yan, matutuyo siya. Pero doon sa unahan, pwede ka pang maligo. Mababaw lang eh, makikita lang siya. Ayan, yung <laughs> nagsisigawan yung ano ko, yung mga kasama ko, at saka yung anak ko.
Ayan sila. Ayan sila. <laughs> Enjoy, enjoy, enjoy. <laughs> Ayan, so yun guys, no? Kasi ito ngayong rock formation, no? Medyo matalas siya, pero pero okay lang. Ah, uh, nakaka, ano, nakaka-engganyo yung ano niya, yung beauty niya. Hindi naman siya ganung katalas, eh, no? Pero siyempre, konting pag-iingat din. So ito yung nature niya, makikita natin. Oh. Ano yun? Ano yun? Wala, sige, sige.
One, two, three. Make sure to like and subscribe!
<laughs> Woo! Okay na, okay na. <laughs> Ayan guys, makikita pa natin isang puno niyog niyan, ano, no? So, uh, nag-iisa lang siya, no? Pero doon sa unahan, may mga puno doon. May part na yung mga dahon niya, ito yung fake na nature, no? Ah, ito may puno din siya na doon sa loob ng resort. So, ito, ah, itong bahagi na to, ah, may rock information din, no? Rock information. Tapos yan yung makikita mong view sa kanya dito, may bahagya. So, may uh, parang ano yun, no? Ano ba ito? O balite. <laughs> Ayan, tapos sa bahagi ito, ayan, may ano, ah, uh, ang tawag dito is, uh, uh, ano ba tawag nito, ano to? Parang ano eh, uh, parang palm siya, no? <laughs> Ayan, oh, parang palm siya, ayan, ayan. Tatlo yung magkakatabi, oh, magkakatabi. Tapos may mango sa unahan, puno ng mango. Ayan ang makikita natin dito, guys. So, bagya rito, ito yung rock formation niya. Ayan. So, nature na nature talaga, no? So, tanaw yung dagat, tapos pag uh, liko mo ng kanan, ayan ang makikita mo. Ayan. So, guys, ganda na view, guys. Super. Ayan, ang nyog. So, kita natin yung atmosphere, guys, na talagang mahangin siya na sariwa yung hangin na yung fresh air na dumarating sa'yo kasi galing nga sa laot, no? Tapos, uh, ito sa bagay, ako nito. Ito natin ito yung background ko na nature. So, yun, guys, yung mga nakikita natin dito. Ah, uh, ano pa ba? Yung puno. Mostly yung puno niya, ay ito, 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 isang ano na to, isa, isang pinakamalaking puno to rito na pinutol na nga lang eh, no? Pero nakikita ko talagang ano, uh, matibay yung puno na yan. Ayan. So, ayan guys, yung mga tanawin, you know? So, pag tinabi natin dito sa baba, at na, binaba natin yung camera, ayan, makikita natin. Ayan. Super relax. <laughs> Ayan, sa taas.
So yun guys, no? Balik tayo sa ating pwesto. So at least na-tour ko kayo. Sana yung nagustuhan niyo yung ating tour dito sa area na to. So, uh, bahagya medyo pahitad na, no? Ayan. Kunin ko yung gamit ko kasi baka mamaya eh mabutan. <laughs> May tumas ay may pumapasok na ng tubig. <laughs> So guys, no? Dito tayo. Lipat tayo, lipat tayo ng pwesto. Ah, tayo sa kabila. Ang ganda ng view guys. Ibang klase talaga. Nakakabighani. Maliligo ako mamaya. Hindi ko lang nadala yung underwater camera ko eh. Ayan yung <laughs> yung anak ko si Lal. Ah. So guys, ito yung makikita natin, no? Wow. Wow. So, natin ba talaga yun? May pagkulitan muna tayo. Wow. Hello, hello, Buster. Ha.
Brown.
Di ka dito. Gana na view dito. Sila lang.
Hindi na ka magpariban para ano niyan ba?
So, yan guys, no? Dito tayo. Pasyal tayo dito sa ito ang isang area na which is na maraming tree, no? Ayan. So, napakaganda. Simpleng-simple lang guys, pero lakas ng dating ng nature. Ayan, oh. Eh, lalo pa eh, yung ano niya, eh, blue sky, no? So, sobrang ganda, no? Ayan. So, ito yung view natin. Yan. Ang lakas ng hangin. <laughs> Humahagumhum yung hangin guys. <laughs> So yun. Uh, thank you muli guys sa, sa inyong suporta. Kita-kits muli sa susunod na video. Bye.